Hello guys, ang daming salagubang oh. Ayan, tinanggalan na lang ni ate ng pakpak tsaka tiil. Pagkatapos niyang tanggalan, huhugasan muna ng maigi para matanggal-tanggal yung mga dumi. At ayan na, tapos na. Hugasan na ni ate. Tsaka piprituhin guys. Ayan. Pag marana, nilagyan na yan ng suka. Tsaka bawang. Yan lang pala yung masarap na pagluto sa salagubang. At ayan na guys, luto na. Pwede nang kainin. Pwede kinakain pala sa ibang lugar yan guys.